Sa totoo lang, nilalakasan lang naman talaga natin yung loob natin eh, pero pagod na pagod na tayo sa mga nangyayari. Totoo, di ba? Nakakamiss, no? Naalala nyo, nung mga bata pa tayo, wala tayong masyadong pinoproblema. Pinoproblema lang natin noon kung paano tayo magpapaalam sa mga parents natin na makipaglaro sa mga kaibigan natin sa labas. Pinoproblema lang natin no, na sana kapag bumagyo, walang pasok, makakapanood ako ng paborito kong cartoon sa umaga. Pinoproblema lang natin noon kung paano natin kikindatan yung crush natin para lang malaman nila na crush natin sila. Pinoproblema lang natin kung paano tayo magtutulog-tulugan sa hapon para lang hindi tayo paluin pag nalaman gising pa tayo. Pinoproblema lang natin noon kung anong iisipin natin at sasabihin nating dahilan kapag nawala natin yung payong at tupperware ni mama. Sobrang simple lang ng buhay noon. Hindi ganun kabigat yung mga problema. Pero ngayon, hindi na. Ngayon, tangina, kakasolve mo lang nung isang problema, may sasalpok na naman sa yung isa. Hindi pa humuhupa yung problema, may paparating na namang isa. Minsan pagsisisihan mo din, no, na nung bata ka, minsan mo na rin hiniling na sana tumanda ka na kagad. Para wala ka nang poproblemahin, pwede mo nang gawin lahat ng gusto mo. Hindi ka napipigilan ng nanay mo kapag gusto mong makipaglaro. Magagawa mo na lahat ng gusto mo kapag tumanda ka na. Pero ngayon, ano hinihiling mo? Sana bata na lang ako ulit. Sana in-enjoy ko yung panahong bata pa ako. Buti pa noon, wala masyadong pinoproblema. Ang sarap maging bata. Wala kang ang pera pero sobrang saya. Yung mga kaibigan mo noon nung bata ka, totoong kaibigan pa, pero yung mga kaibigan mo ngayon puro plastic na. Nandiyan na lang pag meron ka. Oo, hindi ka na nga nakakainda ng sakit dahil hindi ka na pinapagalitan at pinapalo ng magulang mo, pero binubugbog ka na ng buhay ngayon. Totoo, di ba? Naalala mo ba noon? May mga pangarap ka nung bata ka na gusto mong maging. Pero ngayon, hindi mo na magawa kasi nga, kailangan mo nang magbanat ng buto para makasurvive. Wala tayong magagawa eh. Ito, pakinggan mo itong mabuti. Alam ko, oo, sa mga oras na to, pagod na pagod ka na pero pinipilit mo na lang maging okay. Pinipilit mo na lang na maniwala na bukas magiging magaan din ang lahat kahit hindi naman talaga tayo sigurado at minsan gusto na nating sumuko. Huwag kang mag-alala, lahat tayo nararanasan yan. Hindi ka nag-iisa. Kung wala nakapagsabi sa'yo nito, yung sipag mo, yung paghihirap mo, yung sacrifices mo araw-araw, gusto ko lang sabihin sa'yo, proud na proud ako sa'yo. Tuloy mo lang yung laban mo, ha? Kahit anong mangyari, huwag ka susuko. Kasi hindi naman habang panahon, araw-araw na lang leche-leche na yung nangyayari. Minsan talaga susubukin tayo ng buhay. Kaya kung nakakasurvive ka sa araw-araw na struggles mo sa buhay, good job! Tuloy mo lang. Dadating din yung time na magiging okay din ang lahat. Isang mahigpit na yakap sa mga kapatid nating patuloy na lumalaban sa buhay nila. Kahit na mahirap na, kahit na minsan hindi na nila kayang saluhin sa sobrang dami ng bumabagsak na pagsubok sa buhay nila. Gusto ko lang malaman nyo na isang araw magiging okay din ang lahat. Magiging magaan din ang lahat. Magiging maayos din ang lahat. Kuha mo. Kaya kapit lang ha. Let's go and peace out. <laughs>